Yung pamimingwit natin, napadpad sa pag-explore sa isang abandonado dito sa baba ng Monte Maria. Pasukin natin ito. Dati, may higaan dito sa loob ng CR. Tingnan mo naman yung mga upuan, oh. Ito, ang gaganda pa na ito, oh. As usual, CR din. CR. Morning mga kawaray. Ngayong araw pupunta tayo ng Monte Maria and mag-adventure vlog tayo. So naka-prepare na yung ibang mga gamit natin, mga pamingwit and yung mga ibang vlogging equipment natin dun sa labas. Yan lang, hindi pa tayo agad-agad makaalis kasi umuulan. <laughs> So antayin natin patilain muna. Pasok muna kasi. Ingay. So yan mga kawaray, pwede na tayo siguro kung sumibat. May nakikita na tayo mga bituin. So mukhang hindi naman na siya uulan. <laughs> Kita nyo ba yun? Ewan ko lang kung nakikita nyo sa camera, no? Yung kalangitan, masyadong makapal yung ulap banda dun sa lugar na pupuntahan natin. So sana wag naman lumakas ang ulan para kahit papaano eh makapag-enjoy man tayo kahit saglit lang.
I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know.
And tell me how we messed up, drifting away from each other, didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on on your own.
Ginagawa. Boss, saan po ang daan? Papunta sa baba? Ah, dito rin. Sobrang tarik nga lang dito. Tulad na lang nito. Walang problema sa paahon mamaya. Kayang-kaya ng motor natin yan. Yun nga lang, ang pababa kasi dito, isa sa pinakamahirap. Okay. Ah, grabe. Okay. So hanggang dito na lang yung parada. Iniwan na natin yung motor natin dun sa dulo kasi hindi na makakapunta dito sa may malapit sa tabing dagat kasi ito, ginagawa yung kalsada dito. Ayan, floating. So dito, pwede na pala tayong dumaan dito. Dito na lang tayo. Ayan. So magigilid tayo mga kawaray. Magigilid tayo hanggang dun. So hindi ko lang maituro sa inyo kasi yung hawak natin, oh. Masyado tayong maraming dala. Ito yung resort dito sa ibaba ng Monte Maria. Philan Resort to, mga kawaray. Ayan oh, ang ganda oh. So dati nung huling punta natin dito, hindi pa ganito to kaganda. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Oh. Ganito nga lang siya dito, yung liguan, bato. Pero kung gusto mong mag-camping site na malapit sa Monte Maria, pwedeng pwede dito. Ayan yung Monte Maria, oh. Kitang kita.
So medyo makalat nga lang banda rito mga kawaray, pero okay na to dito. Pansamantala lang naman hanggat hindi pa bumababa yung tubig doon. So dito muna tayo pwesto, magpapalipas tayo ng oras dito. And magluluto muna tayo ng makakain natin dito.
Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe. Give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. And I promise you this time, no bravado, no more
Okay. So yun mga kawaray. Alright. So ito, ayusin na natin. Ito yung butane natin. Lutuan natin ang ating gas stove. Tapos yung lulutuin natin. Alright. Yan. Lutuin natin yung pansit canton. So habang inaantay natin kumulo yung tubig na pinapainit natin, papalitan muna natin to ng fishing lure. So ito mga kawaray, yung artificial na pain na nabili natin. Ayan, ito may mga hipon tayo. So marami to, mga 5 piraso ata to. Tapos yung isa naman, etong isda. So may 3 piraso tayo niyan, na kung sakali man ay magkakaroon ng mga problema ang ating artificial na pain o fishing lure, ano nga bang bigkas na? <laughs> So magkakaroon man ng diferensya, maputol man or madagit ng malalaking isda, eh kahit pa paano meron tayong pangreserba. Okay na yung pagkain natin. Meron na tayong pansit canton tsaka itlog. Tapos meron din tayong kape. Okay, tapos meron tayong biskwit. <laughs>
Just one motto. No more pain, all in vain. Let your guard down. Call my name when you need a
Uy, ang laki ng alon. Oh my goodness. Okay, okay. Try natin. Lapit lang. Ulit, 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 ulit. Makahuli man lang sana. Yun lang. Sumabit na. <laughs> Sabi na ba. Palalim na naman ang ating abante. Hanggang ngayon wala pa rin tayong huli mga kawaray. <laughs> Medyo gumanda-ganda naman na ang panahon at kahit papano nakapagpalipad din tayo ng drone. Sobrang ganda mga kawaray ng Monte Maria na. So ang ganda ng bagong ginawa nila na talagang dadayuhin ng maraming tao, ano. Dami, alas 9 pa lang ng umaga mga kawaray. Napakarami ng tao sa Monte Maria. Napakaraming tao nang pumapasyal. So baka mamaya dadagsa pa yan kasi linggo ngayon. So may misa. So marami ang dadayo dyan para umattend ng misa. Maraming papasyal ngayong araw na to kasi yun, linggo. So nagpalipad tayo ng drone, napakaganda, napakahaba nung glass wall nila dyan. Talagang pinagkagastusan nila mga kawaray. Grabe, sobrang ganda ng Monte Maria. Ibang klase, high level yung pagkakagawa nila kasi bukod sa napakalaking estatwa ni Mama Mary, meron din glass wall na talagang papasyalan mo na ma-amaze ka sa sobrang ganda kasi bukod doon sa mga yon, eto rin kasi yung makikita mong view. Tingnan mo naman yan. Ano pa kung nasa taas ka? Makikita mo yung napakagandang tanawin mula dun sa taas dito sa baba sa karagatan na makikita nila sa bahagi ng Batangas. Ano, kaya marami marami ang natutuwa, marami ang talagang namamangha sa ganda na meron ng Monte Maria ngayon.
Lilipat muna tayo ng pwesto natin. So try natin pumunta dun sa dulo. Ilang beses tayo nag-try dito. Wala tayong nahuling isda. So walang kumakagat din. So try natin dito sa may bandang unahan kung makakahuli tayo. Mga kawaray, natumba tayo. Ang dulas. Yun yung sinasabi ko. Napakadulas ng daanan. Okay, andito na tayo. Oh. Aray ko. Aray ko. Oh. Eto na. Yan. Ah. Baba, baba. Aray ko. Nakakapagod. Yan mga kawaray, oh. Nasa baba tayo ng Monte Maria. <laughs> Ano to? Meron ba dito? Dito na tayo sa ilalim. Wow, ang sarap maligo mga kawaray. Oh, ang linis. Ang linis oh. Iwan muna natin to. Napapagod ako. Hindi ko lang alam. Kasi may nakikita tayo. Magpaalam tayo. Ayan oh. Oh my goodness. Napakalinaw mga kawaray oh. Napakalinis. May upuan. Oh my God, tabi-tabi po. May upuan dito. Eto, dito muna tayo pansamantalang mamamahinga. Man. So eto, itong bahay na to, hindi ko alam kung para saan yan, ano, kung pag-aari pa rin ba yan ng Monte Maria, so hindi ko alam. And nakikita ko mukhang abandonado na siyang bahay. Pero may mga upuan dito, wari ko may mga tumatambay dito. May higaan pa dun, no? Ayun, no, higaan.
Yung pamimingwit natin, napadpad sa pag-explore sa isang abandonado dito sa baba ng Monte Maria. So ito, sakop pa to ng Monte Maria. Yun nga lang, dahil nga sa katagalan and dumating yung panahon na nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng COVID, naging bakante to, hindi na napupunta ng mga tao hanggang sa dumating sa punto na naabandona itong lugar na to. Grabe. Sira-sira na to. Huh? Pasukin natin to. Sabi, may higaan dito sa loob ng CR. Baka may ahas. <laughs> Ginawang higaan tong CR na to. Tapos dito naman, may isa namang kabila CR din. Laki oh, grabe. Sayang tong pala to. Sayang tong pahingahan dito. Tingnan mo naman mga kawaray. Oh, paglabas mo dito, yung pinaka-beauty kaagad oh. Kitang-kita kaagad. Ang dami pa mga kawaray na gamit dito. Oh. Tingnan mo naman yung mga upuan oh. Ito, ang gaganda pa na ito oh. Ang dami pang mga gamit ditong hindi nila nakukuha. Dito naman sa likod, CR din. CR. So ito, siguro, opisina rin to dati. So may makikita tayong katibayan na isang, ito ay dating opisina. Kaso wala mga kawaray. As in, wala na. Okay, so wala. Ayan oh. So, sayang. Pero, sana maayos uli nila, no? Kasi napakaganda nito dito. Ayan. Napakaganda ng lugar na to para makapag-relax, makapagpahinga. And ito naman sa ilalim. So, ito bodega. Oo, may mga simento pa ang hindi na nagamit. Pasukin natin, tabi-tabi po. Kaso ayoko. Baka mamaya may ahas. So, ganyan na lang siya mga kawaray. Ganyan yung itsura niya. Ayan oh. So yun mga kawaray, hindi man tayo nakahuli ng isda, okay lang, at least kahit pa paano, nakaligo tayo ng dagat, nagkaroon tayo ng bagong kakilala, si Pido, isa sa mga residente dito sa Pagkilatan na nagpapastol dito sa kanyang mga kambing ano, and na-explore natin itong building dito sa baba ng Monte Maria.
I fell hard to the ground.
Oh, you wouldn't wait for the sound. Girl, you got me searching. Know you're somewhere lurking. Try to make my way in the full moonlight. I got blood on my tongue, anxious for no reason. I just gotta find out more about you. Live and let loose now. Take a sip from the city lights. You and me, we got the whole wide world, let's make it our own. Strolling along the sidewalks, but you're running inside my mind.